Hi guys! It's me, Cesseyy. So, let's play Brookhaven while nagkukwento at nag-e-explain ako sa inyo kasi ito talagang sasabihin ko is very important para hindi na kayo maguluhan. So, please watch the video until the end para alam nyo. Hindi ko kasi alam guys kung ano lalaruin ko and hindi na rin ako masyadong familiar sa Roblox. Kaya sabi ko doon na lang ako sa dati kong favorite game. Ito nga Brookhaven. Pero wait lang, mag-rent muna tayo ng house. Hala, may mga bago na ba dito? Hindi na ako familiar. Pero still, ang ganda pa rin ng Roblox. Di na lang ako nakakapaglaro. May ano, wala palang bagong house. Sige, wag na. So, ayun nga guys. Ito na lang, magganito na lang tayo. So, kung makikita niyo yung mga video ko, iba na yung upload. Like, hindi na about Roblox or about M L na siya. Or mga scooter or ibang tao na. Kasi baka iniisip niyo na ibang tao na yung nag-upload sa account ko tapos nahack yung account ko kung bakit iba na yung nag-upload. My answer is no guys. Brother ko po yan yung nag-upload dito sa account ko kasi binigay ko muna sa kanya yung account ko pang samantala kasi hindi naman sa nagkukita ko dito ah. My point is hindi ko na kasi talaga kayang i-handle or hindi ko na kayang pagsabayan yung school ko. Tapos etong pag-Roblox, pagbablog, paglalaro, hindi ko na siya kayang pagsabayin guys. Sa pag-e-edit pa lang kasi ng video ko is hindi na kaya ng oras ko. Tsaka yung rush ko sa school, yung oras ko sa school talaga napaka-onti na lang. Halos wala lang akong free time. Yung mga project assignment, yung pressure ko, hindi ko na maano, kaya nawawala na talaga sa isip ko ang pagbi-video or ang pagbablog. Naghihinayang ako guys, pero hindi naman ako susuko dito. I mean, babalik ako kapag okay na, kapag kaya ko na ulit, ganon. Babalik ako guys, antayin nyo lang. And I hope na suportahan nyo yung nag, nag-upload dito sa account ko, yung brother ko nga, yung kuya ko, ayan. Dahil ako rin naman po ay babalik dito. Siguro, di ko lang, di ko mapapangako kung kailan. Baka at the end of school year or ewan ko kung kailan, kung kailan kakayanin, ganun. So again, hindi po na-hack yung account ko. Brother ko po yung gumagamit niyan. So sabi ko kahit naman mag-upload siya ng mga M L, sige lang, okay lang yon. And baka baguhin na rin tong name ng YouTube ko guys. But I hope na yung support nyo ay nandito pa rin kahit hindi na ako yung naglalaro or nag-upload sa account na to. But remember na itong account na to ay still akin pa rin po. Pina-, pinapagamit ko lang sa brother ko, sa iba, para kahit papaano ay may daily upload pa rin dito sa account ko. Kasi nga, naghihinayang ako kapag hindi ako nakakapag-upload ng video. Like, hindi na kaya ng oras ko kung kaya lang sana, kung kaya ko lang sana.
Na mag-upload pa, sige lang, go. Pero hindi na talaga guys. Parang ang hirap pumili kasi parang pipili ka lang sa kanila kung yung career mo ba, yung pagbablog mo ba, or yung school. So, I know naman na yung school kailangan ko in the future, diba? So, hindi ko rin talaga kayang i-ano to. Lalo na't consistent na sa honor ako, guys. Ayokong bumaba. Hanggang kaya ko naman pagsabayin, ginagawa ko, pinagsasabay ko. But still, eto, hindi na talaga kaya. Ha! Pag pumasok ko talaga ng high school, guys, yung pressure, dala-dala mo. Ayan. Kaya, yun lang. Uh, huwag kayong maguluhan kasi babalik rin naman ako. Kagaya nga ng sabi ko, diba sa ibang videos ko, minsan na lang din ako mag-upload or maglaro ng Roblox. Kung makikita nyo naman sa mga upload video ko, makikita nyo ilan months na, ganon. Or kung mag-upload man ako siguro one, one times a month or siguro wala pa sa isang buwan ang pag-upload ko, hindi ba? Eto, baba na tayo para naman umano. Oy! Nalaglag yung U F O. So, ayun na nga guys. I hope na suportahan nyo pa rin siya. Uh, ang paglalaro niya dito ay M L or pagbablog about doon sa ibang bansa. Kasi guys, yung kuya ko is nasa U A E, nasa Dubai, ayan. So, doon siya nagbablog. So, mga scooter, ganon, ride. So, I hope na suportahan at panoorin nyo pa rin siya. Dahil, pangako ko, babalik ako kapag kaya ko na. Like, guys, imagine niyo na lang, student din ako, hindi ko siya kaya rin pagsabayin. So, huwag kayong magalit sa akin. Like, baka kasi isipin dyan ng iba, si Ate Cesseyy, hindi naman, hindi man lang kami pinili, hindi man lang nag-ano sa amin, ganyan, ganyan. Guys, kung kaya kong pagsabayin, gagawin ko. Pero, hindi talaga. Like, may rest day naman ako, may mga araw na free ako, pero mas pinipili ko na lang magpahinga kasi deserve ko rin naman ng pahinga, guys. Deserve ko ng rest, diba? Lahat tayo deserve ng rest. So, alam ko rin marami ako nababalitaan na marami na rin nawala dito na Roblox creator, mga M L creator, yung mga dating gamer na dating kasabayan ko, yung dating mga kaera ko, ayan, sila Ate Harmony, yan, sila Ate Fea. So, wala na sila dito. Gawa ng may sarili-sarili na silang mga buhay. Alam niyo yan, guys. Yung mga uso dati sa TikTok, yung mga dating sila Diego, ayan. So, bihira na lang din. Lahat kasi tayo, guys, student pa. So, hindi ko pa talaga siya carry. So, ayun, ang dami ko nung daldal. So, I hope supportahan niyo yung brother ko, yung kuya ko. At malaking thankful ko yan sa inyo. Malaking pasasalamat ko yan sa inyo. Straight to the point ako, guys. Tuloy-tuloy ako, ha. Nabubudol na nga ako. Ang dami kong gustong sabihin nasa dulo ng dila ko. Pero ayoko nang pahabain itong video na to. Kaya, dito na tayo mag-e-end. And I hope na nalinawan kayo at naintindihan nyo. Kaya, sinortan ko lang yung video para matapos ng iba at hindi kayo mainip. Kahit alam ko yung iba ay inip na inip na. So, salamat pa rin sa mga tumapos and always remember yung mga pinagsamahan natin na bibigyan ko kayo ng pagkakataon na makalaro ulit ako dito. In the, kapag may time na ulit ako at kapag kaya ko na ulit, guys. So, magpapalakas lang ako. Bali-bali yung buto ko ngayon. Sakit ng katawan ko. So, ayun, siningit ko lang talaga to. So, maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta. Yun lang. Bye-bye!